Para naman sa iba pang detalye ng balita, Batangas City, zero casualty matapos ang Super Typhoon Uwan. Para sa detalye ng balita, DJ Joey Boy, ibalita mo.
Kiko, good vibes balita nga dahil zero casualty ang naitala sa lungsod ng Batangas sa kabila ng pananalasa ng Super Typhoon Uwan. Ito ay ayon sa isinagawang operational briefing ng Incident Management Team o IMT kahapon, Nobyembre 10. Binigyang diin sa naturang pagpupulong na ang maagang pagpapalabas ng direktiba ng pamahalaang lungsod para sa preemptive evacuation at ang maagap na pagtugon ng publiko sa abiso na huwag lumabas kung hindi kinakailangan upang maiwasan ang anumang casualty. Pinasalamatan ni Mayor Marvey Mariño ang mga miyembro ng IMT sa maayos at maagap na pagganap ng kanilang tungkulin, gayon din ang mga volunteers na tumulong sa mga operasyon sa kasagsagan ng bagyo. Nag-ulat din ang mga miyembro ng IMT hinggil sa mga hakbang ng kanilang isinagawa at sa mga datos na natanggap kaugnay ng pinsalang dulot ng Super Typhoon Uwan. Ganap na 2:30 ng hapon ang opisyal na i-demobilize ang IMT habang ang mga operasyon ay pagpapatuloy ng Emergency Operations Center sa pamamagitan ng Interagency Coordination. Para sa GV Balita Express, ito si DJ Joey Boy sa GV 99.9, your good vibes.
Maraming salamat, DJ Joey Boy.